Welcome back mga parts uh, sa ating munting channel. Uh, maupay nga gabi sa inyong tanan. Susubukan na naman natin ang mamahan ng gabi. So gamit kami ngayon ng ano, ng maliit na bangka. Andito si Parts Rogelio. Siya yung ano, siya yung nagsasagwan. Binayaran ko pa yan ng ano, ng <laughs> one five para <laughs> sumama lang. <laughs> Yun, sana mga kaparts, ah, maka makahuli na tayo ngayon kasi ilang gabi na tayo di nakakapamana dahil sa lamig nga ng tubig. Susubukan naman namin ngayon makikidigma sa ilalim ng dagat. Uh, so papunta naman kami kung saan yung mga paboritong spot natin mga kaparts. Uh, siyempre, alam na, di na natin sasabihin, basta paborito namin spot yon <laughs> sa Barangay San Isidro, Northern Samar. So yun mga kaparts, uh, abang-abang na lang siguro sa ating mahuhuli mamaya sa lalim ng dagat.
Magaling kang kupal ka.
So tara! Uh, ayan si Parts Rogelio natin. Ayan. Kaway-kaway naman dyan sa camera. <laughs> So ayun, tayo.
Ang galing! Ang galing!
So tara, let's go. Unang huli natin.
Nakadalawang tira pa tayo nito mga kaparts.
Ayan mga kaparts, ah, umahon muna kami kasi napagpasyahan namin na kumain muna. Kasi nagugutom na talaga ako, di talaga kaya ng yung gutom. Kaya mag-iihaw daw kami, sabi ni ano, Parts Aurelio. Yan.
Let's eat. Oh, let's, let's, let's eat.
Let's eat daw. So ayan mga kaparts, uh, mga ilang oras na kaming lumalangoy. Ito pala yung huli namin. Pambihira talaga, ang dalang talaga. Siguro ito lang yung ano natin, yung iihawin natin mga kaparts. Yan, pang-apat. Kasi ito, sana madagdagan pa to, yung isang kulambutan natin na nahuli.
So yan kasi hindi na maubos yan.
So ayan mga kaparts, siguro mag ano muna tayo, kung baga mag burn fire muna tayo sa tabing dagat. So let's go! Yan ang master chief natin.
Alang.
Yan. Nakapag ano na ng apoy. <clears throat> Siyempre, tayo yung namamana, siya yung magluluto.
Alam mo na, ah, dito mga pagkakataon sa ano, sa San Isidro.
<clears throat> So ayun, parang lumabo yata yung cup natin ah. Yan. So ayan mga kaparts, umpisahan na natin yung ano, kukunin natin yung i-, i-, ihawin natin na mga nahuhuli. Ito. Ayan. Ito, pina, pinahabol-habol ko, pinahabol pa tayo nito.
Eh, fast forward na na imo ah.
Ayan. Ito. Di bali tatlo lang daw yung ano, yung ihawin natin, sabi ni Parts Rogelio, kasi di na daw maubos. Yan. Di bali ito yung ihawin natin mga kaparts. Yan. Isang pusit, isang dalagang bukid, at saka itong isang ba to? Ah, ano bang tawag nito, parts, sa Tagalog? Yung turos. <laughs> Ah, yan.
Tagad na, di na oy.
Dito lang natin lagay para mamaya
Danggit.
danggite. Oh, danggit. <laughs>
May fast forward, may fast forward na imo ah.
Danggit pala, danggit. Yan. So, Yan. Muntik na, muntik nang maluto. Ito. Set na rin natin to
Tagalin.
para makakain na. Gutom na talaga. Di tayo masyadong nakakapokus sa pamana kasi nakapokus tayo sa sakit ng tiyan sa, dahil sa gutom. <laughs> Pastilan, budoy-budoy. <laughs> So, yun.
Lami kaayo nga.
Lami kayo. <laughs> So, ayan mga kaparts, di bali luto na. Yan.
Lami na kaayo.
Kain na. <laughs> Lami daw kayo. <laughs> Yun.
Amo ka ano.
<clears throat> Sabi ni Parts Relio, mataba daw yung pinili niyang isda.
Nga, hindi ko di ka kumakain ng ano. Turos. Danggit. Pusit.
Eh, di daw siya kumakain ng danggit tsaka pusit. Kaya pag nagustuhan niyang isda. Hindi daw siya kumakain ng pusit tsaka ano. Ito lang yung mandaragat na grabing arte sa buhay. <laughs> Kala mo mayroong pispan. <laughs> So, mga parts, kain-kain na. Mm. Lami tayo.
Amo ka. Sinabaw ko lang naman.
So, yun mga kaparts, uh, tapos na tayong kumain. Parts, uh, pahinga lang tayo ng konti kasi masyado tayong nabusog. Kaya pahinga lang muna tayo ng konti para maka pag-dive na ulit. Second dive na namin kasi ano yung huli pa lang namin, dadagdagan namin. Isang kulambutan pa lang yung huli namin kasi yung una namin naman na makakuha na isda, yun nga, inihaw namin para iulam namin. So yun mga kaparts, uh, pahinga lang tayo ng konti, tsaka balik na tayo ulit sa pagdadive. So, tara!
Ayos. Nakadali ng grouper mga kaparts. Woohoo! Thank you Lord. Thank you. Talaga. Nagtiyaga nga naman talaga.
Ayun nga mga parts, ah, kararating lang natin sa bahay. So ito pala yung mga nahuli natin mga parts. Ah. <clears throat> So bali hati na lang namin ni Parts Aurelio yung huli namin. Kasi di na lang daw pagbinta kasi pangulam na lang bukas. Kaya yan, andito lang mga parts yung huli namin. So, so yun mga parts, andito. Yan. Yan yung mga huli natin. Yan. Bali hati na lang namin yan para may pangulam bukas yung mga bata. Yan. Buti na lang yung pauwi na kami, nadali natin to, yung grouper. Ayan. At saka itong isang kulambutan. Yan yung dali natin. So bali hatiin ni Parts Aurelio yung isda para hati-hating kapatid.
Kasi magtira na to, ano eh.
So
Magtira to, ano.
birahin mo na parts. Yan na. So yun mga parts, good morning. Uh, kagigising lang natin. Napagod ata tayo sa pamamana natin kagabi. Imbis na tayo yung magluluto ngayon sana sa ulam, pagising ko luto na pala. Si Missus ang nagluto ng ulam. Kaya imbis na ipapakita ko kung paano magluto ng kulambutan na naman. So yun mga parts, uh, sana nagustuhan yung video natin. Uh, ingat kayo lagi mga, lahat ng mga kaespero. So thank you.